Atin na bang silipin at balikan ang nakalipas na SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Panoorin po natin ito.
Sa loob ng dalawang taon na panunungkulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, marami na siyang naipatupad na mga proyekto at programa sa ating bansa. At ngayong taon, bago niya muling ihayag ang kanyang layunin sa Pilipinas, ay balikan muna natin ang kanyang ikalawang State of the Nation Address noong twenty twenty-three. Taong twenty twenty-three ay binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mga pangunahing tungkulin ng kanyang administrasyon sa pagharap sa mga hamon at pagtataguyod ng mga pangarap ng bansa. Ilan na nga sa mga mahahalagang punto ng kanyang talumpati ay ang pagtugon sa mga suliraning pang-ekonomiya, pagpapalakas ng imprastruktura, agrikultura at edukasyon ng mga Pilipino. Sa aspeto ng ekonomiya, binigyang pansin ni Pangulong Marcos Junior ang pag-angat ng gross domestic product ng Pilipinas, kung saan ito ay umabot ng seven point six percent noong twenty twenty-two na naging pinakamataas na porsyento mula pa noong nineteen seventy-six. Binanggit rin niya ang pag-angat ng digital economy na may malaking kontribusyon na umaabot ng halos two trillion pesos. Sa larangan naman ng agrikultura, itinaguyod rin niya ang paggamit ng mas makabagong teknolohiya at Kadiwa Program upang mapababa ang presyo ng agricultural products na nagresulta sa pag-angat ng kita ng mga magsasaka at pagbaba ng presyo ng produkto para sa mga mamimili. Habang sa usaping infrastruktura ay ipinagmalaki rin niya ang Build Better More program na naglalayong magtayo ng kalsada, tulay, seaports at iba pang pasilidad sa buong bansa. Gayon din sa larangan ng edukasyon, kung saan naglaan si Pangulong Marcos Junior ng pondo para sa pagtatayo ng mga bagong silid-aralan at pagpapalakas ng K ten curriculum upang mahasa ang literacy at numeracy skills ng mga mag-aaral. Dagdag pa dito ay mahigit fifty percent ng four point one million enrolled college students ang nagkaroon ng benepisyo sa free tuition ng Universal Access to Quality Tertiary Education Program. Ang SONA ng ating Pangulo ay hindi lamang isang talumpati ng kanyang mga nagawa. Ito rin ay isang hangaring patuloy na magsisilbing gabay sa pagtahak ng bansa tungo sa mas maunlad at makatarungang kinabukasan para sa lahat ng Pilipino.